Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meron ako nakitang prutas dito sa Tawi-Tawi at tinatawag nilang heavy. So ito siya pag hindi nababalatan. Para siyang itsura ng mangga at eto siya. So ayan, binebenta nila ate nang nababalatan, nilalagay niya dito. So ito siya. Magkano ganito, ate?
Five pesos.
five pesos. Okay, five pesos dito.
Pag nabalatan na,
Ito siya pag nabalatan na.
five pesos din.
Try tayo ng isa. I-comment nyo naman kung anong pangalan nito sa inyo. Pero ano nga, saan ito galing na prutas, ate?
Malaysia.
Malaysia. Galing Malaysia.
Pero hindi yan galing doon, dito na sa atin na.
O, dito na, dito na. Pero since na galing siya Malaysia, hindi masyado sa atin kilala.
Oo.
Since malapit ang Tawi-Tawi sa Malaysia, meron na dito sa kanila. So, sige, ano yan, i-slice pa natin, hindi na?
Hindi. Ano lang.
Kag ah, kagatin na lang siya. Ano yan laman niya? Parang may buto rin sa loob, wala?
Wala, parang may ano, yung matigas dito. Parang may tigas. Ewan ko ba, parang may, ah, pwede.
Pwede siyang i-slice mo sa akin? Ah, sige, pa-slice natin para makita natin. Okay. Sa maliit lang to na tindahan. <laughs> Kasi may kinainan kami dyan, kape-kape. And then, nakita ko tong uh, tinitinda niya, bili ako, sabi ko, bili, bili ako na ito. Eh nakita ko to, kala ko santol itong isa.
Ah, yung isa santol.
Mayroon kasing santol dito. Yan. Pero dito ko na amaze kung anong klaseng prutas. Sabi ko, mangga ba yan? So, since na hindi natin kilala tong prutas na ito, ang pangalan sa kanila dito, ang tawag niya ay heavy. Okay, so katunog ng isang hipon sa atin sa Cotabato. Dito sa kanila, heavy, ayun.
Ganyan.
Okay. Yan. So parang mangga yung pag ano niya ate.
Oo, tingnan mo yung laman niya.
Pero hindi siya buto, hindi siya totally parang mangga kasi wala siyang buto.
Hindi siya, oo, walang,
Walang buto. Pero pag sinachop-chop ni ate,
pwede yan chop-chopan ganito. Doon sa Malaysia, pag nagbebenta ganito siya.
ganyan siya.
Chop-chop, oo.
Ah, okay.
Pero dito sa atin, ayaw nila yung i-chop-chop.
Ayaw nilang chop-chop.
Oo, gusto nila yung magkagat talaga.
Gusto nila yung kinakagat-kagat.
<laughs>
Ano yung paborito ng mga bata?
Oo, kahit matanda.
Ah, ganun. Heavy daw. Ayan, oh. Oh. Yan ang ano niya.
Ganito ang gusto.
Ah, ito buto niya. Sige, sige.
Ganyan lang. Oh. Pwede mo yan kagatin.
Pwede rin dito kainin.
Hindi, kasi matigas.
Ah, kagatin lang eh.
Kagat-kagat lang.
Try, try ko nga.
Kung hindi matigas, ay
So, ito yung heavy na tinatawag sa kanila. Kagatin natin, ha.
Para din siyang manggang hilaw.
Pero hindi ma, oh.
Hindi siya maasim pero may, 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 may asim siya. Pero hindi siya katulad ng ibang mangga na sobrang asim. Alam mo, may, may mga mangga, mangga katulad din nito na hindi mas, maasim. Parang feeling ko parang pinaghalo siyang bayabas at saka mangga. Pero yung buto niya nandun sa loob. Ay, wala siyang buto.
Ewan ko siguro pag hinog na siya, mayroon siguro, maitim-itim.
Meron din buto. Oo, siguro. Ah, okay, kung mahinog na daw, sabi ni ate, maiitim yung mga buto nito.
Oo, maliit lang.
Pero feeling ko mga maliliit lang, no? Yung buto niya maliit lang.
Oo.
Yan. Pero sa Malaysia, kadungdong ang tawag nito sa kanila. Dito sa atin, sa Tawi-Tawi, ang tawag nila dito ay heavy. Okay? So, i-comment nyo naman kung ano pangalan nito at kung natikman nyo na ito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.